Hi guys! Welcome to Amore Vlogs! So ayun guys, papakita ko sa inyo kung paano ko iniinom yung Quantumin Plus. Dahil kasi maraming nag-comment sa atin guys. So ngayon ko lang sila na-replyan doon sa mga nag-comment. No, kung paano daw inumin yung Quantumin at kung yung Quantumin Plus ba daw, yung ba din daw yung pinapatak ko sa mata ko. Ang sagot po doon guys, yes po. Ito pong mismong Quantumin Plus yung pinapatak natin sa mata natin para malinis po yung mga mata, yung mata natin. No, kung may nararamdaman kayo sa mga mata nyo na medyo parang nagmumuta, di ba? Yung nagkakaroon ng kung anumang diferensya nyo sa mata, patak nyo lang po yan. Yung Quantumin Plus direkta sa mata nyo, tapos iinom din po kayo nito ng tubig. So ito meron na tong twenty drops guys na kahit ganong ano, kasi kung may sakit ka na guys, kunyari diabetic ka, tapos meron kang heart problems, no? Dagdagan nyo na yung dosage ng Quantumin. Kailangan yung, pwede nyo ipatak dito is twenty, ah, fifty drops, pwede eighty, kung talagang gusto nyo matalab na matalab talaga, guys. Kasi wala naman tong ano guys eh. Wala naman siyang overdose, no? So, mas marami, mas maganda, mas power, mararamdaman nyo yung power talaga ng Quantumin, no? So, ginagawa kong maintenance to every month, meron talaga akong Quantumin Plus, hindi mawawala yan. Dahil in case of emergency guys, no, kailangan, kailangan natin to. Kunyari, may mga nangyaring hindi inaasahan sa inyo, biglang nahilo kayo, di ba? Or biglang sumakit ang dibdib nyo, hindi kayo makahinga. Kasi ganun minsan eh. Minsan nangyari sa akin, pag meron akong naamoy na tapos biglang, di ba, sumakit yung dibdib ko, papatak na kagad ako ng Quantumin sa tubig guys. Tapos o kaya ididirekta ko na. Kung talagang emergency na, idirekta nyo nang ipatak sa bibig nyo guys, no? So, ganun. So, gusto nyo bang makita guys kung paano siya ipatak sa mata? Gusto nyo bang subukan ko siya? Sige, bubuksan natin tong isang Quantumin Plus guys. So, ipapatak natin sa mata natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano ipatak ang Quantumin Plus. So, yun na guys, no? So, ito na. Subukan na natin yung Quantumin Plus na ipapatak natin sa mata ko. So, itong kaliwang mata ko guys, ito yung mata ko na laging stress tong matang to guys, no? At laging, ano, kasi na ano to guys eh, yung once na nag, nagpasalon kasi ako nun, parang nalagyan niya ng something na chemical yung mata ko. Kasi parang naano nung babae yung sa salon. So yun, hindi ko akalain na malaking magiging epekto pala nun yung pag-ano niya sa mata ko nun. No? So talagang asing napaka-blurred nito. No? Napaka ano nitong mata ko, pag tinakpan ko, blurred yan. Pero ngayon, nagpapatak ako ng Quantumin, as in yung tingin ko nagkakasalubong, hindi siya straight guys. So ito nga, patak na natin.
Wala nga. Oh, hapdi. Ay, pakitingin nga kung nakaano sa akin doon. Pakisilip lang. Pakisilip lang. Sandali lang ah. Yan, nagpatak na ako. Kundi, ito kung magpapatak ako kung makikita.
Oo, tama.
Sandali ah.
Oo, makikita. Kitang-kita naman.
Yung kabila naman ah. Yan. Kasi guys, pag once na humapdi yung Quantumin, pag once na eh, patak nyo na, tak, ano na, patak nyo, tapos pikit lang kayo, ganyan-ganyan nyo, ikurap-kurap nyo lang yung mata nyo.
Five seconds lang.
five seconds guys. Tapos kumuha kayo ng tissue guys na pamunas nyo.
Pwede na.
So, may tissue tayo. Pag once na humapdi guys sa mata nyo, yung Quantumin pinatak nyo, humapdi. Ibig sabihin nun guys, gumagana yung Quantumin doon sa mga ugat natin, sa mga ugat ng mata.
Nire-relax yun.
Ginagamot niya guys, no? Nililinis niya, as in pinapasok niyan yung mga ugat na may mga diferensya sa atin guys. So after natin, mali pala yung no ako ah, pwede kang uminom ka muna ng Quantumin na may tubig. So yan, bago ka magpatak pala, kailangan nakainom ka na. Para dalawa yung bisa niya guys, mas mabisa siya. So yan, so mga nagtatanong, siguro nasagot ko na yung mga nagtatanong dyan. Pwede rin sa mga buntis to guys, no? Ah, kasi meron akong friend na umiinom siya, buntis siya. Wala naman nangyaring masama sa kanya guys. No, dahil kasi ina-alkaline niya yung water natin.
Hmm, parang uminom ka na ng tubig.
Nililinis niya yung tubig natin, ginagawa niyang alkaline. So yung alkaline water, yun yung pinakamagaling na tubig na iniinom natin guys. Kailangan natin ng alkaline sa katawan natin. Na malinis talaga yung mga tubig. Pero napakabilib ko, ilang taon na ako umiinom ng Quantumin since twenty twelve. twenty twelve o two thousand nine, ganun. Until now guys ha. So wala akong ibang gamot na iniinom at pag tumataas sa sugar ko, ito lang. Nga ito lang yung inaano ko, maintenance ko rin. So try nyo rin naman, tingnan nyo. Diba? Anin nyo kung effective sa inyo. Diba? Wala namang mawawala sa inyo guys. Pero da, tatapakan nyo na lang yung dosage guys ng pagpatak. Ha, yung pagpatak. Lalo na kung diabetic kayo, gusto nyo kaagad bumaba yung sugar nyo, magpatak na kayo direkta. Direkta, kung marami naman kayong pambili, eh, patak nyo na ng direkta. Pa in case of emergency, kailangan nyo pababain yung sugar nyo. Diba? Sabayan nyo ng Quantumin, pag inom ng Quantumin, kumain ng tama, kumain ng mga masustansya, mag-exercise kayo araw-araw para doon sa mga bumaba yung sugar nyo, diba? Ganun lang yun guys. So ito na nga, ito yung pinatakan ko ng thirty drops. So ganito, ganitong isang punong baso, pinapatakan ko ng thirty drops to fifty drops. Guys, dahil kasi pag matagal kang nakainom kasi ng, hindi ka nakainom ng Quantumin, dagdagan mo na yung dosage mo. Kasi wala namang mawawala sa'yo eh. Mas marami, mas okay yun. So, sasagot ko na lahat ng mga katanungan nyo guys ha. Sana makatulong sa inyo ng mahusay. Makatulong sa inyo yung pag-inom ng Quantumin.